Meron tayo 13 minuto bago mag-alas 6 po ng umaga. Makakausap lamang po natin, miyembro po ng Free Legal Assistance Group of FLAG at Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity and Nationalism Incorporated o Mabini. Yung mga Mabini lawyer, mga grupo po ito dati nila Senador Joker Arroyo at Senador Rene Saguisag. Attorney Audie Buyco nasa ating linya. Attorney Audie, magandang umaga po sa inyo. Kumusta ho kayo? Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa.
Magandang umaga, Orly. Tsaka it's not Boyko, it's Bukoy.
Bukoy, sorry, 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 sorry.
<laughs> Alright.
O nga, paano pa nga po magkakamali? Lagi nagpangalawang pag-uusap na yata natin. <laughs> Attorney Audie, sorry ah.
Okay.
Kasi habang binapakilala kita, naiisip ko yung mga reaksyon naririnig ko kagabi na they miss, namimiss na ilan sa ating mga kababayan yung mga balitaktakan sa Senado ng mga panahon nila Marcelo Fernan, nila Jovito Salonga, nila Joker Arroyo, nung mga talagang tinaguriang mga legal luminary.
Correct.
Yun di ba ang, palagay ko siguro na observe mo rin yan na dahil matagal ka rin nagmamasid sa ganitong mga uri ng mga legal talks, Attorney Bucoy.
Opo, naikumpara ko na po yan, yung mga nakaraang Senado at Kongreso at yung kasalukuyang Senado at Kongreso.
Paano niyo po maikukumpara yung nangyari ho kagabi, Attorney?
Kalungkot-lungkot po ang nangyari sapagkat ito po ay hindi naaayon sa ating saligang batas. Sa halip na tayo ay umarangkada pa forward, no? Umaatras tayo. Sa halip na we should proceed to trial forthwith, we are moving backwards. Isinuuli, in order na isauli or i-remand ang articles of impeachment sa House of Representatives. Mali po yun. Yun ho ay labag sa saligang batas. Wala ho ganong probisyon sa saligang batas. On the contrary, ang sinasabi ng saligang batas ay umabante tayo once ma-transmit ang articles of impeachment. Kaya po nasabi na kalungkot-lungkot yung nangyari kagabi.
May bago kasi nangyari yung botohan at yung pag-remand po kasi parang compromise dahil dun sa isang motion na nagsasabing i-dismiss dahil unang-una wala nang oras, wala nang panahon dahil delay daw ho ang Kamara sa pagsusumite ho ng kanilang articles of impeachment. Patapos ho yung sesyon ho nila bago po magkaroon ng break noong February. At kasama na rin po dyan siguro yung ilang pang gustong mangyari nang hindi matuloy ang impeachment na ito. Pero ano ba talagang malinaw when it comes to impeachment? Kasi ang impression, hindi trabaho ng judge yung ginawa, kundi trabaho ng defense panel.
Sangayon po ako dyan. Sapagkat lahat ng sinasabi nilang grounds for dismissal, yan po ay karapat-dapat na ang akusado or ang impeached officer ang magsasaad niyan, ang magre-raise niyan. Ang nangyayari ho ngayon, ang obserbasyon ko, Sa argumento sa Senado, itong mga ilan na senators, judges now, kasi court na sila ngayon, no? They're playing the part of advocacy for the impeached officer. Trabaho yan ng defense counsel, hindi ng huwes. In fact, ang huwes dapat, they should have the cold neutrality of an impartial judge. Yan po yung pinanumpaan nila when they were convened as a court. Kung inyo ang naaalala, nung sila ay manumpa, yan ang sinabi, that they shall be impartial. So, ang nangyari, ang nag-argue on behalf of the impeached official are the senators. Mali po yun eh. Kaya ako nakakalungkot that those matters are defenses that the impeached officer may raise.
Alright.
It is not for the court or the judges themselves to raise that.
On the other hand, Attorney Bucoy, madali naman sigurong sagutin yung remand, yung plano o paghikayat sa Kongresong sagutin yung mga tanong tulad ng kung ito'y tatanggapin pa, may consensus ba ang House para ituloy itong impeachment sa 20th Congress at pangalawa, ay hindi ba dito nilalabag yung Article 11, yung provision na dapat isang impeachment complaint lang sa isang taon o yung one-year ban na sinasabi, Attorney Bucoy?
Yes, yan lang, yan ho naman ang limitasyon lang na nakalagay sa Constitution. No, yung one-year ban, only one impeachment complaint can be filed.
Kaya nga po. So siguro baka naman madali naman siguro itong sagutin. Di hayaan na lang siguro i-remand at sumagot na lang agad-agad ang Kamara.
Hindi.
Madali ba tanggapin yung ganong komento?
Mahirap pong tanggapin yan because yun ang ginawa na pag-remand is unconstitutional.
Bakit po?
Pag pinatulan po yan, it might have the perception or the effect of curing the unconstitutionality na ginawa ng Senado. Okay? Number one. Number two, ang Constitution, no, you cannot compromise. It cannot be the subject of a compromise. Kasi sabi ko nga ho, dapat umabante, hindi umatras. The Constitution doesn't leave room for compromise. Positive action ang nakalagay sa Constitution. Positive action.
Okay. Meron bang punto sa kasakali mang umugong yung mga pananaw na bago sagutin yung remand ay idulog itong pangyayaring ito sa Korte Suprema? Nakikita niyo ba yung ganong posibilidad, Attorney?
Hindi ho nangangailangan sa punto ngayon. Hindi ho kinakailangan pa.
Okay.
Dahil may mga remedyo pa ho na akong nakikita para sa House of Representatives. Pwede nilang Pwede nilang hindi tanggapin yung remand, number one, and pwede silang mag-comply by certifying it.
Okay.
Marami ho pwede silang gawin eh. Pero ang para sa akin, no, yung pag-akyat, pagdulog sa Korte Suprema sa ngayon ay premature.
So mas magandang ito ay ito'y obligasyon o nasa kamay ito ng Kongreso.
Harapin.
Kongreso ang lulutas dito. Tama ba 'yon?
Correct. Tama po yan. Harapin nila ang Senado.
Okay, isang punto lang dahil hindi ko alam kung anong magiging procedure nito, hindi ko alam kung paano ang implikasyon nito kasi yung mga nakaraang mga impeachment, pag sinabing oath-taking as senator judge, sabay-sabay sila nakasuot ng kulay maroon na robe na yan. May tatlong hindi sumali.
Tama.
Paano ho ito? Kung hindi ka makakapag-participate ka ba kung hindi ka nag-take oath, attorney?
Oh, dapat ho mag-oath muna before you can participate. Dapat manumpa muna. Yung pagsuot ng robe o hindi pagsuot, eh, formalidad na lang ho yan eh. It will not affect. Oh, ang importante ho, manumpa. Yun ang importante, hindi yung pagsusuot ng robe.
Buti na lang hindi na question yung kagabi na habang nagkakaroon ng debate sa impeachment court ay merong hindi nag-take oath pero nag-manifest.
<laughs> I think dapat ho, pinanumpa muna eh. At hindi ko rin maintindihan bakit ayaw manumpa.
Okay.
<laughs>
Anyway, attorney, decision nyo <laughs> siguro nila yun, pero igalang ko natin.
Oo, kanya-kanya na yan desisyon. May sarili silang desisyon kung bakit.
Okay. Anyway, Attorney Audie, maraming salamat po rin sa binigay ng pagkakataon sa aming palatuntunan. Sa ulitin po, Attorney Bucoy, thank you po sa inyo.
Marami pong salamat. Good morning.
Miyembro po ng Free Legal Assistance Group o FLAG member at miyembro din po ng Mabini o yung Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity and Nationalism Incorporated o Mabini Lawyer, si Attorney Audie Bucoy ang inyo pong napakinggan.